Tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng puso guys. Yan, gawa sa dahon ng niyog. So simple lang. Tapos nyo yan. Kasi maluwag pa.
Hindi ka din na doon pag iya nagalabas ka sa
Tapos ito yung uh, mga kasinaunang kasinaunang gawa na ano ng mga tao na para kumbaga sa kanila sa unang panahon ito yung special na uh, pagkain na palaging hinahanda tuwing may okasyon.
Kasal kay kasal ko sa una.
Yan.
Gatipon ka ng kwarta na pagpadivorce. Divorce na
Tapos ito pa, kasi hindi pa siya masyado uh, hindi pa siya masyado fix, so kailangan natin siya i-fix ka talaga.
Pagbiya na di sa divorce. Kailangan niya divorce ka sana. Magkadto ka kadto ka pa mga kung natipon ka pa dako.
Yan.
Inabot na kami na pero yung pagpadivorce.
Next. So ito yung tawag nila yung puso na matulis. Tapos mamaya-maya gawin, ang gagawin natin yung gagawa tayo ng puso na yung sinasabi dito yung yung ano dito yung yung parang tigib. Yung parang flat lang yung dito, flat.
Ano yan divorce?
So ito ay yung matulis na puso.
Sabi niya din, kasi Tagalog kami na buhay at trabaho. Sa ibang bansa, pag
Uh-huh.
Ang divorce dito makakasok sa ito.
So yan guys, tapos na guys.
Oo, sa ibang bansa.
Yan.
Dito na mapakadto ah,
So okay guys, so next guys, gagawa tayo ulit guys. Hmm.
Ay, sir, ang dugo na pinadala ko babae. Hindi pala
So ito yon guys, ganito yon ang una step. So ang kukunin itong nasa unahan ko, ano, tapos ito na parang pag ganyan yung kamay mo.
Sabi mo na naga ano.
Yan. Tapos ito yung kukunin nyo,
Patay na lang ba?
parang ganyan.
Kaya kung patay na, kailangan na ng divorce divorce.
Tapos ito, ito, ikutin nyo lang siya. Kailangan maayos yung pagkagawa nyo. Kailangan hindi magka, hindi mabaliktad yung dahon.
Ah, gurara.
Yan.
Ito ay
Tapos pasok nyo siya dyan.
pero pwede man nila pag-usapan.
Pagpirma ito ang
Sabi ko ng
Mm-hmm.
papatay na yun ah. Siya, siya ko na makabili siya. Kaya kasi tinday ko ko. Bahala ko na kami talaga na duha basta ko. Hindi lang ko na ako na kanya talaga yung mga anak ko. Hindi ko na
Tapos dito.
Sabi ko,
Ayan. Tapos tanggalin yung kamay nyo dito sa nilagay nyo. Yan. Tapos ito tingnan nyo.
nag-abot na lang siya sa may dati ng daddy bata ito sa
Bali yung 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 dahon ay ikutin nyo lang ng parang ganyan, no.
Oo, kaya
Tapos dito nyo siya ibalik sa gitna.
Pabuga pag sa sa maralamon, kitambak nila dalasan.
Yan.
Hindi na ko kata. Hindi na ko
Tapos yan.
Kaya ko na na nagluto pa ko, tapos nanugas ako. Ilugmok ko ko sa sa duwa.
Tapos na. So, kabila naman.
Kaya na nga mga tulog na isang gurang.
Yan. Yan.
Iya na, kay madre.
Boy! Ityutik pa din man pambabayan nimo kuko tapos iawid mo lang sa mga
Na.
Yan.
makati. Ay, ityutikan mo pa.
Ikutin nyo rin siya na parang pag ganyan, no.
Ano?
Tapos dito siya, yan, ipasok sa pinaka ano. So, tapos na.
Pero pagkarang na
Hindi
Pagkarang daw ay Diyos ko, pagkarang.
Di ko ako nagyogisawan sa may sili, pagharang hapot ng sipon tulalo.
Alam yung bagay kami. Kapaluto na ko na sa business.
Kahit ng sipon tulalo, ng sipon.
Ay, puta ka tama. Sabi na di, mami, pinahiram ko na sa akin mo bibot na natindi. Eh, pagkarang-harang ba ito na? Oo. Di na mo gani tapos kinahanglan ang ang pampabaga sa ng kanang ito bagyo baga.
Di mo orang sila dito sili ng tulalo.
Iirog mo pa dyan na mag, maglambot-lambot pa baga di kumot-kumot mo pa sa asin. Na maglambot-lambot. Tapos sabi ko sa anak ko ilay, si mama. Bumakal ka na lang. Kumayo ka ka, bumakal ka na lang. Yan ang pagkagawa. Ako. Tama ko na.
Kin!
Marila! Sige. Sa mientras hindi maglambot na na matugas.
Ano ba sa ginama, ginaano-ano bago pagkabas na ba
Ginalumoy-lumoy.
Binababad ano siya.
Ito ito sa ay tubig niya lamunon. Ala, nakabubulid ka pagmasa para lumambot. Tapos budbuda sa nan powder na sili ba ka?
Mm.
Oh, para dili mas malambot. Na budbud. Bumulid ka dili. Nakahimo siguro kami tingin ko kasi ito tamas ka dili. Ang tama ba nito? Sabi, sabi niya, Ate Bot ka na.
Manamit na rin.
Lambulo na naman.
Manamit na.
Hindi na namit ko, pero maharang. Tao na lang
Kaya ba kami din sa sili?
Yan. So, nakadalawa tayo guys.
Kita lang
Hmm. Di ba guys, magkakaiba yung yung dulo nila. Ano? Ang tawag dito sa amin ay, ay, ay ano, yung tawag nito, tigib, tinigib.
Kung siya pagkariwan, kami nagdala sa
Tapos ito, ang tawag dito sa amin ay ano, yung, ano bang tawag dito?
Ay, nandun nga niya ako paupo doon na.
Basta kay taliwis.
Ginamit pa itong mga lalaki.
Yan.
Ano na sila?
Wow! Sarap!
Hey, wait, stop! It's just... Oh no, what shall I do? She'll find out if I'm not sick. Oh, I have an idea. I... Woohoo!
Mm. Sarap! Talaga! Talaga naman, oh! Sarap! Sarap!
Let me check your temperature.